Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon guys, pag-usapan po natin ano ba ang mga benepisyo ng online gambling para sa Pilipinas. Alam ko maraming tao na galit na galit sa online gambling kasi maraming nasirang buhay. Pero guys, no, sa tingin ko, ang gambling guys, di depende yun sa tao. Hindi nyo lang maisisisi sa gambling. Kung ayaw nyo magsugal, ayaw nyo. Pero malaki din itong tulong sa ating bayan, sa Pilipinas. So sinusulong ngayon ang pagpapigil. Si Senador Zubiri ay nag-file po ng resolusyon na i-ban, totally ban talaga ang online gambling. So kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe, no? So ano ba ang mga benepisyo na makukuha ng Pilipinas sa online gambling? Una-una guys, malaking kita para sa gobyerno. Taunang record-breaking revenues mula sa online at e-gaming ay humigit kumulang 410 to 410.5 billion pesos noong 2024 na inaasahan umabot ng 450 to 480 billion pesos or 7.8 to 8.3 billion mula sa 2025. So malaking kita ito sa pamahalaan, malaking bagay kung hindi makurakot na may tulong sa taong bayan. Ang PAGCOR bilang ng pangunahing regulator ay naglilipat ng malaking bahagi ng netong kita sa National Treasury na tumutulong sa pambansang pondo para sa sosyal at infrastruktura. Ikalawang dahilan, ano bang benepisyo makukuha ng online natin sa online gambling para sa Pilipinas? Paglikha ng trabaho. Direct jobs, industriya, customer service, IT, cybersecurity, game development, live dealers. Indirect jobs sa television, real estate, hospitality, at retail. POGO alone ay nag-employ na humigit kumulang 40,000 Pilipino bago ipatigil ang operasyon. Grabe, malaki din palang tulong ng POGO, no? Ikatatlong pag-unlad ng teknolohiya at infrastruktura. Pinalakas ang internet at mobile networks 4G, 5G para suportahan ang online gaming. Nakakatulong dito sa pag-develop ng smart cities, public Wi-Fi zones, and traffic systems. Ikaapat guys, pag-akit ng dayuhan na pamumuhunan o FDI. Maraming international gaming operators lalo na mula sa China, Japan at Korea na pumasok dahil sa regulatory advantage ng bansa. Aabot sa $6 billion maaring ipuhunan sa casino sector sa susunod na 5 taon. So foreign investment yun guys. Ikalimang dahilan, Growth ng real estate at turismo. Nagagamit ang bakanteng opisina para sa online gaming hubs. Pinapawi ang oversupply mula sa BPO, integrated resorts. Offline online gaming sa Manila, Clark, Cebu ay nag-akit ng high-spending foreign guests. So, ang konklusyon natin, ang online gaming sa Pilipinas ay nangangako ng malaking kontribusyon sa pambansang pondo, mahigit maglikha ng trabaho, employment, pag-unlad ng teknolohiya and infrastructure, at pag-akit ng dayuhang investors or pamumuhunan. Pero may mga kasabay din ito ng panganib tulad ng social cost, addiction, kriminal na gawain at komplikasyon sa regulasyon. Kailangan ito balasahin ng masusing pamamahala, responsableng paglalaro at mahigpit na oversight. Yan po guys, no, ang mga benepisyo na makukuha ng Pilipinas sa online gambling. Hindi lang puro sa masama, ano, may mabuti din na idudulot. So maraming salamat sa inyong panonood, guys. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. I love you all. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam.